Matapos ang usap-usapang hiwalayan ng magkasintahang H2O at Mika Salamanca nang ipaalam nila ito sa kanilang mga fans, tila nakaladkad naman ang pangalan ng nagpakilalang manager ni H2 at sinasabing boy best friend ni Mika na si Von Razo dahil sa mga maintrigang post ng ilan tungkol sa kanilang dalawa ni Mika. Isa na rito ang larawan kung saan sinasabing nasa kondo di umano ni Von si Mika at suot din daw nito ang sando ng kaibigan. Caption kasi ng isang netizen, "When H2 is away, Mika and Von Razo will play. Sa kondo ni Von natulog, suot ang sando ni Von at walang bra, habang nasa bootcamp si H2O. Ha ha ha." Maliban dito ay inintriga din ng content creator na si Makagago ang post ng isang netizen tungkol sa komento ng kaibigan umano ni Mika sa post mismo nito nang nagtungo siya sa Japan. Ayon kasi dito, "I don't know if someone else noticed, but someone replied sa Instagram post ni Mika of her in Japan, 'Ingat kayo, enjoy the rest of your days here in Japan. Von, Mika's long-term boy best friend. Ingatan mo si Mix.' The person who commented this was tagged mismo by Mika sa actual IG post. Ang weird lang ng phrasing tapos sila lang nag-travel. Ang tagal na nilang nalilink pero they always deny it. I understand na they are long-term friends pero sobrang close to the point na it seems like walang boundary. I specifically remember yung parang nagsauna ata si Mika at H2 as anniversary celebration or something. Tapos even then, kasama pa rin yung boy best friend niya." Dahil dito ay kagad na nagbigay ng pahayag si Von at nilinaw ang tungkol sa hiwalayan ng magkasintahan at ang kaugnayan niya sa dalawa. Anito, manager umano siya ni H2O kaya naman palagi siyang kasama sa lahat ng negotiations nito sa mga agencies o brands para sa kontrata ni H2O. Paliwanag din nito na dati rin umano siyang manager ni Mika at kahit nasa ibang agency na raw ito ay may ilang kontrata at proyekto pa raw silang pagsasamahan at isa na raw dito ang pagpunta nila sa Japan. Post nito, "To clear things out, Mika and H2 broke up around a month ago. They started talking about breaking up about a year ago, but they gave each other more time to sort things out. I don't like disclosing my private life in public, but for your peace of mind, I will. I'm H2 manager, which means I handle all brand negotiations, contract negotiations, and all communications between H2 and agencies or brands. Even content creation dyan ako. With Mika naman, I used to handle her before. Now may new agency na siya, but we still have existing contracts and projects na ongoing, and I still handle those. Even the Japan trip that's being blamed for the breakup was a work trip." Paglilinaw pa nito, mutual ang hiwalayan nina Mika at H2O at hindi umano lahat ng naghihiwalay ay dahil sa third party.